Ayan guys, sa Abacan Bridge, yung mga namamanata, yung nagpapalaspas, nagpapasan ng cross, ayan, paparating na sila. Galing yan sila doon sa Apo Church. Tapos pauwi na sa mga ano nila, kung saan sila naka, ano guys. Yan, ang dami nila. Kiray! Yan sila, oh. Uy! Marunong ka? Asan si Charlie? Asan si Charlie? Yan yung mga cross na pasan-pasan nila, oh. Oh, JM, JL. Si Bamba. Oh, ayun si Ayan, si Russell, si Balweg. Sila. Basang-basa na, oh, tapos ay, nakatsinelas pala. Yung iba, nakaapak yung iba, oh. Yan si Charlie. Charlie!
Ayaw mag-drive? Ayaw mag-drive? Bago ba, paano pa
Asan na yun si ano, Russell?
Sabi mo siya mag-drive. Wala pa yung tiwala sa motor pag mo.
Ayan sila. Ayan, ang bigat-bigat ng dala-dala niya, oh.
Sabi mo lang, sabi mo, beng ako na beng mo. Beng! Sabi ko na siya, papagat yung motor.
Ayan, ayan siya, oh, nakayapak pa. Ang init-init ng simento, nakayapak sila. Nakita mo sila, Kiray? Ayan sila, oh.
Asan na yun si Rowan? Ay, si Rowan, oh. Rowan! <laughs> Laka. Grabe yung kanyang likod, oh. Asawa ni Rowan. Ayan, pauwi na sila.